Ang pamagat ng ating kwento ngayon ay Ang Mga Bidang Basura. Sila. Araw ng linggo, walang pasok sa paaralan. Malakas at may kalamigan ng hangin sa labas na pumapasok hanggang sa loob ng tahimik na silid-aralan. Inilipad ng hangin mula sa iba't ibang sulok ng silid-aralan ang mga papel at plastik. Gayon din ang mga walang lamang lata at bote na gumulong-gulong pa sa sahig. Ting-tang, ting-tang, aray, aray! Ang sigaw ng nasaktang sina Buboy Bote at Lito Lata nang sila ay magkabanggaan. Kumusta mga kaibigan? Tanong ng nasorpresang si Buboy Bote habang hawak-hawak nito ang ulo mula sa pagkakabangga. Narito pala kayo! Sabay na wika ng nabiglang sina Pilar Papel at Patty Plastic habang unti-unti silang binababa ng hangin sa malawak na sahig. Mabuti naman! Mabilis na sagot ni Pilar Papel na natutuwa sa malakas na hangin na kanina ay halos liparin siya. Mabuti at tumigil na ang hangin, ang sabi naman ni Lito Lata na kanina pa rin hilong-hilo dahil sa pagulong-gulong sa sahig. Bakit kayo narito? Hindi ba walang pasok ngayon? Singit ni Patty Plastic na noon ay katabi na ni Pilar Papel. Muling umihip ang malakas na hangin. Ang lakas ng hangin! Sabay-sabay na sigaw ng magkakaibigan. Nagkapit-kapit ng mahigpit ang apat upang hindi sila magkahiwa-hiwalay. Inilipad sila ng hangin sa isa pang sulok ng silid-aralan. Wala ba tayong halaga at hinahayaan na lang tayong pakalat-kalat sa paligid? Ang may pagtatampong wika ni Patty Plastic, ang pinakamakulay sa pangkat. Oo nga, matapos nila akong pakinabangan, iniwan na lang nila ako sa ilalim ng upuan at muntik na akong mabasag kanina, ang tugon ni Buboy Bote.
Ang katawan ko'y halos yupi-yupi na sa kababangga kanina. Babatuhin pa ako ng tsinelas kapag nakatuwa ang paglaruan ng mga bata at kapag sawa na sila, iiwanan na lang nila ako kung saan-saan. Malungkot na tugon ni Lito Lata. Ah, ah, nagkapit-kapit ng mahigpit ang apat nang muling umihip ang malakas na hangin. Wala silang magawa. Patuloy silang inikot-ikot nito sa loob ng silid-aralan na iyon. Kinabukasan, nagising ang apat sa ingay ng isa-isa nang pumasok ang mga bata. Nagkatinginan sila sa isa't isa. Namuo muli ang takot nila na maaaring gawin na naman ng mga bata sa kanila. Maya-maya pa, tang, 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 pinagsisipa-sipa na pala si Lito Lata ng mga salbaheng bata. Makailang beses din siyang tumama sa sahig at mga upuan. Ibinilog naman si Pilar Papel sa loob ni Pati Plastic na tila isang bola. Pinagpasa-pasahan sila ng mga bata sa kung saan-saang direksyon. Kawawa naman sila. Ting, ting, ting! Pinaikot-ikot naman ng walang tigil si Buboy Bote na halos ikabasag nito sa sahig. Ha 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 ha! He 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 he! Yahoo! Sigawan at tawanan ng tuwang-tuwang mga bata habang walang tigil na pinaglalaruan ang apat na magkakaibigan. Biglang dumating ang guro na si Ginang Garcia. Pinagsabihan niya ang mga bata dahil sa mga papel, plastik, lata, at bote na nakakalat sa sahig. Pansamantalang tumahimik ang mga bata. Ipinaliwanag ni Ginang Garcia ang kahalagahan ng mga bagay na ito upang gawing kapaki-pakinabang sa tao at kalikasan. Nagkatinginan ng magkakaibigang papel, plastik, bote at lata sa kanilang narinig. Sila ay natuwa dahil mayroon din pala silang halaga, gamit at pakinabang sa tao at kalikasan. Ah, ah, sigaw muli ng apat. Isa-isa silang pinulot ng mga bata at inilagay sa malaking kahon. Akala nila tuluyan na silang magkakahiwa-hiwalay.
Si Pilar Papel ay ginawang isang makulay at kaakit-akit na bulaklak. Si Patty Plastic naman ay binalot sa kapirasong kahoy at kinulayan upang maging isang tangkay. Sina Lito Lata at Buboy Bote ang naging florera ni Pilar Papel at Patty Plastic. Kapwa sila masayang-masaya sa biglang pagbabagong anyo na nangyari sa kanila. "Akala ko talaga magkakahiwa-hiwalay na tayo dahil sa ating pagkakaiba-iba," ang masayang wika ni Lito Lata sa mga kaibigan. Mula noon, pinahalagahan na ng mga bata ang mga basurang nakikita nila sa paligid. Alam na nila na maari pang gamitin muli at gawing kapaki-pakinabang ang mga ito. Ayan, at doon na po nagtatapos ang ating kwento. Sana ay may natutunan po kayo.